Mahirap ang buhay? Ay? Sobrang hirap?
Mahirap talaga.
Hmm. Kasi isipin mo, nanghihingi siya ng pagkain. So, ganun kahirap ang buhay.
Morning po sa ating lahat. Subscribe po natin, Edna Condor. Kalingap Partners mga kaibigan sa Samar, Northern Samar. Ayan, salamat po mga kalingap, mabuhay.
Thank you po, Kuya Val.
Salamat.
Sa bawat sulok ng Northern Samar, may kamay na handang umalalay. Joey the Great at kanyang kasama. Kasama sila Edna Canoyanski T V, Nelson T V Official, Mix T V.
Okay, good morning mga kanaynay. Uh, andito kami ngayon sa Dalakit, Catarman, Northern Samar para po sa mga recommended ni Nay Nympha, ang ating volunteer.
Kwarenta la baraydan.
At siyempre kasama natin ang ating Amba Joey the Great.
Apo, kasama po.
Oo. At siyempre yung dalaw <laughs> yung dalawang maganda sa
Tsaka yung dalawang marites dito.
Ulaling Vlog.
likod namin andyan.
Ang like.
Uh, you are a vlogger?
Oo.
Yes.
Yes, uh, promote your channel.
Kapok yan.
Olaling Vlog, please page, like and share.
Olalim Vlog. Please like, share, and follow. Right?
Follow.
Yeah, okay.
Oo. Ikaw?
Wala.
May page ka?
Wala siya. Okay lang yun.
Okay na kuno. <laughs> Okay na kuno siya.
Okay lang yun. Okay lang yun. Sige.
Okay mga kanaynay, uh, puntahan na natin. Andito na tayo sa labas.
Ah, sige na.
Okay.
Puntahan niyo na.
Okay mga kanaynay, samahan nyo kami.
Huwag na. Nood na lang kayo dyan.
Bye. Kaya nga aga, Nay. Kaadinak sa sulod, ha?
Uugan ulit.
Pwede dumiretso nga di?
Mm.
Okay.
Pag ngayon, ako maraba.
Kaya nga aga. Musta po?
Hindi pa na itong kami talaga. Pagmamitahan na namin.
Oo. Nay, bago tayo uh, magsimula sa kumustahan, pakilala po muna ako. Ako po si Edna Condor. Team po, uh, member po ng Team Kali, ay, The Great Team Waraynon. Headed po by Amba Joey the Great. Siya po yung head namin. Ano pangalan ni Nanay?
Trinidad, Ubon.
Trinidad Obon. Ilang taon na si Nanay?
nineteen fifty-seven na kinabuhi.
So, ilang taon na si Nanay ngayon?
Ang sentay, kutsa na da.
Senior na.
Sige.
Pwedeng patayin lang muna natin ito, Nay.
Oh, sige, oh. Kaya daw ka nagpapahangin.
Ah, paano ba? Yan. Okay. So, Nanay, kumusta ang buhay sa araw-araw?
Ang puri yan. Bisan ka maglutan sa mga gitid namon.
Ako na lang kay Ambang. Hina na yung boses.
Ayun na.
Oo, baka narinig.
Makuri ang kamutangan, yan pa mga maglawas.
Apo.
Ako mas pakalawas, ipak upod liwat may adto sakit.
May asawa pa si Nanay?
Maayaw pa ko ni adto naghanap sa pagsugad man, nangangaro-aro man sila.
Ilang taon na si Tatay din?
Ay, kuha na.
Masitinta na.
Ah, masitinta na.
Pero sakitin din.
Sakitin din. Anong hanap buhay ni tatay?
Nangangaro na sa mga kasangkayan.
Ah, nangangaro.
Oo, kung na yung naghatag.
Marunong ka magtagalog na?
Marunong ko.
Minsan,
Minsan daw.
Tagalog na lang.
sige.
Kalimitan ng viewers natin.
Kun,
Oo, mayroon.
Oo. Si nanay, ano pong pinagkakalibangan na hanap buhay si nanay?
waray, ano sa balay, naglalaba-laba man ako.
Puso.
Apo nga sayo, adi, naglilakaw liwat.
Ito, ano nyo po ito, Nay? Apo?
Apo din.
Asan mga magulang nila?
Doon ang nahanap buhay. Para ma...
Andito din sa malapit sa inyo?
Oo.
Dito din nakatira sa inyo?
Doon sa kabila.
Ah, sa kabila. Okay. So, paano na na yung pang-araw-araw nyo?
Kaya dari kami nakakaon.
Inuubo ka, Nay? Hmm.
Dari nakakaon kami aga, sundo naman gabi. Waris nga daw.
Ah, ibig sabihin, yung three times a day nakain sa inyo minsan dalawa lang.
Dalawa lang. O.
Okay. Paano pag wala kayong nahihingan, Nay?
Pupuli.
Di ba sabi mo nanghihingi lang si tatay?
Wala. Magtiis. Nangingi kami dyan sa kapitbahay namin ng kanin.
Bakit? Ilan ang mga anak nyo, Nay?
Kuan, ano, si, ako sa'yo lang ko may sakit din, adto ko lang.
Oh, isa lang yung anak mo.
Oo.
Ito dito, nasabi mo apo mo itong mga bata na andito.
Dua ira anak.
Kaano-ano mo yun? Ha?
Dua anak nila sa tunak. Adi di
Anak mo yan.
diri si gabay la, parang anak.
Anong gabay?
To diri gud kuan nga apo karayo. Kaya sa lalaki do kaurop landa.
Ah, kaurupdan.
Ini naman nga lalaki abay sini magtatrabaho minsan pag ayaw kainin.
Oo, distant relative. Oh. Binibigyan ka na, bini, binibigyan naman kayo.
Minsan, minsan din mga magdadamot.
Di bakit nandito yung mga bata sa'yo?
Ay iniiwan sa akin.
Ah, ganun.
Para pabagtasan.
Ay. So, Nay, paano ngayon yan yung ganyan? Pareho kayong may ubo, mag-asawa.
Hmm. Nagpaba, bumibili kami ng ano, gamot.
Saan kayo ku- Anong ininom yung gamot?
Tusiran lang.
Tuseran.
Diyan may tinda naman tusiran sa tindahan. Pag kinse isa. Paano kung wala kami binibili? Hindi nakakainom ng gamot.
So, nanay, yung anak mo isa lang nasa Maynila?
Sa pulang.
Pulangi.
Siya naman, isa lang. Isa la, ar, iya anak at sa Manila, di naman siya pinadadaan.
Ah, may tig-isa kayong anak na asawa.
Opo.
Ah, teka lang, nag, nagsama kayo, nag-asawa kayo, pareho kayong may mga anak na sa una.
Oo, tag-isa, oo.
Ah, okay.
Di kami naman nanganak, mga matanda na.
Tapos kayong dalawa, wala kayong anak dalawa.
Ala.
Bakit? Ano, ilang taon ka na nung mag-asawa ka ulit?
Ay, mga singkwenta na.
Pati asawa mo, gano'n na din. Hmm.
Pasensya na lang kay hindi ko pa nagpara ko mata.
Okay lang po. So, alam ng, ng anak mo na ganito sitwasyon nyo?
Alam naman, sa kaso lang, mahirap naman sila eh. Mahirap pagkain.
Ah, mahirap din. Bakit, bakit anong trabaho ng anak mo?
Manggagamot.
Manggagamot?
Opo.
Ng ano?
Mga may sakit.
Tambalan, parang ganun.
Tambalan.
So, hindi ka rin natutulungan?
Kung malayo eh. Hindi naman ako nakapunta doon kasi wala pamasahe.
Hindi siya, hindi siya dumadalaw dito sa inyo?
Hindi.
Sa inyo tong bahay, Nay?
Opo. Meron naman kami doon bahay-bahay.
Mamaya ipa...
Arak para wala pa man pambili para sa...
Hmm. Sana diretso yan doon, kaya lang wala pang pawid.
Opo.
Yung lupa po, Nay?
San Piriliana.
Ah, sa, nag-ano kayo? Nagrerenta kayo buwan-buwan kay Priliana?
Hindi, wala naman kami pambayad.
Mm.
Balita nga, paalisin daw dito mga tao.
Mm-mm. Mm-mm.
Paano yun? Saan lang naman kami titira?
Pero dati, nagbabayad kayo buwan-buwan.
Opo.
Magkano binabayad nyo?
five hundred, minsan nakapag dalawang daan.
Mm. Mm-mm.
Ngayon di na kami nakakabigay kasi wala na kami pera.
Mm-mm. So, nanay, kung halimbawa, ay nanay, alam mo ba na i-upload ko to sa YouTube na video?
Hmm.
Okay lang ba sa'yo i-upload ko to?
Okay lang, hindi naman masama yun.
Opo. Ha?
Hindi naman masama.
Opo. Tapos yun po yung process namin. Pag ma-upload na po to sa channel namin, pag may nakapanood po na viewers o sponsor na gustong tulungan ka, sa tingin mo, ano po yung tulong na gusto mo?
Kay yung bahay namin, eh, wala kami pambili pawid.
Pawid. Yung pang ano doon sa likod, pang close para ma-close yung ano mo.
At oh,
Ah, pati bubong.
nanonood bubong.
Ay, oo. Pakita ko mamaya bahay mo, Nay, ha? Okay lang? So, yung bahay talaga yung ano nyo, gusto nyong mapaayos.
Opo.
Yung sa pang-araw-araw nyo na pagkain o pangangailangan,
Wala naman. Yun nga eh.
nakakaraos ba o kailangan mo din ng tulong?
Nakakaraos kami kasi magtiis, kaya wala naman pagkain.
Pag wala, hindi na lang kakain, ganon.
Nanghingi na lang sa kapitbahay namin.
Pero sa ngayon, yung hihingin mo talaga tulong, hindi doon sa pang-araw-araw na pagkain, bahay talaga.
Kanin. Bahay. Ang bahay, pati pagkain kung meron.
Ah, okay. Pagka pang-araw-araw tapos pangpaayos ng bahay. Okay, nanay. So, yun lang. Siguro, pag dumating yung time na makita mo kami na andito na kami sa hagdanan mo ulit, yun po yung time na ibig sabihin, may sumagot po sa kahilingan mo na tulong. Okay po, Nay?
Opo.
Opo. Pero habang hindi pa po kami dumarating dito, ibig sabihin wala pa po, Nay, ha? Opo. Ah, <clears throat> may dala po kaming ano, bigas.
Galing po kay Sis Beth Jones. Dito ko nilagay kasi big, mabigat.
Ay, opo.
O, Sis Beth Jones! Ito na naman po. Naghahatid na naman po kami ng bigas mo. Ano po masabi mo na kay Sis Beth Jones?
Salamat. Salamat, sir.
Kaya eh.
Hmm?
Mahirap ang buhay? Ay? Sobrang hirap?
Mahirap talaga.
Hmm. Kasi isipin mo, nanghihingi siya ng pagkain. So, ganun kahirap ang buhay. Diba? Napakahirap humingi, nakakahiya, pero
Dan po, harapan namin din na kami nanghihingi pagkain.
hmm. So, yan mahirap.
Hirap talaga.
Hirap talaga. Lalo na pag may mga sakit na ano. Okay.
Diyos ko.
Hmm. So, ayan nanay, ito may two hundred. Galing po kay Manay Terry Anderson. Pambili mo na lang po ng ulam.
Salamat, salamat.
Opo. So, yun na lang, Nay, ha. Pag may mag-grant po doon sa kahilingan mo, yun po yung time na babalik agad kami dito, ha.
Po.
Okay. Sige, nanay, bye-bye na po.
Salamat.
Pakita ko lang yung bahay mo, Nay. Okay lang? Okay. Pakita ko lang mga kanaynay yung bahay nila. Ayan po, oh. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Ikot-ikot lang po ako dito sa bahay nila kasi ganun po kasikip. Eto. Wala pa pong pawid yung ano nila dito, oh. Wala pong pawid.
Tabuhan.
Open lang po. Yan. Yan po. Kaya ito po yung hinihingi ni nanay na tulong, yung pawid. Tapos pati sa bubungan nila kasi ganun po, oh. Open po, oh. Hindi po ako makatayo kasi ganun po kababa yung ano nila. Yung, yung bahay nila. Ayan po, oh. Okay.
Ayaw, pag-abri, ayaw. Pag.
Ayan mga kanaynay, na-interview natin ang isang senior na nirecommend sa atin ng ating volunteer na si Nay Nympha Gallanosa. So ayan mga kanaynay, gusto ko lang mag-thank you sa ating mga sponsors na palaging andyan para makiisa sa ating advocacy dito sa Northern Samar, of course. Manay Terry Anderson, Sis Vic Jones, Mama Y, Sis Marcelina Fedorowicz, Sangka Ima Vlogs, Miss Irene D B, Kalingap Grace, and Ma'am Sally Negan, thank you, thank you nga pala ha. Thank you sa lahat. And of course, Sis uh, Claire Azar Malinica and Ma'am Beverly Prince. Please support
Ulaling Vlog.
Okay. <laughs>
Manilin Kapokyan Platon.
Okay. Okay, please support din po. Please palambing the Great Team Waraynon headed by our Amba Joey the Great. Ang inyong lingkod po, Kanay Nice Edna Condor, Yansky T V, Nelson T V Official, Limix T V, Rina T V Official, Sis Annabel Lipata Vlogs, and Biyahing King. Bye-bye na po. Okay.